Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Mainit na usapin ngayon sa social media ang validity ng licenses at registrations na ini-issue ng Bangsamoro Land Transportation Office o B L T O matapos ngang magkaroon ng aberya ang isang motorista nang hindi kilalanin ang lisensyang inisyu ng B L T O sa Land Transportation Office sa Ortigas. Ating alamin kung ano nga ang totoo patungkol sa mga driver's licenses, renewals, vehicle registrations at iba pang transaction na ini-issue ng B L T O sa mamamayang Bangsamoro. Ang detalye sa report na ito.
Hindi peke ang lisensya ng B A R M M. Yan ang mariing sinabi ni Bangsamoro Land Transportation Office Director Razul Gayak matapos nga maging usap-usapan kamakailan ang validity ng B L T O. Sinabi ni Director Gayak na matagal nang naresolba ang usaping ito sa pagitan ng L T O at B L T O. Aniya, gumagamit ang B L T O ng L T O I T system na binubuo ng Stradcom habang ang L T O National naman ay gumagamit ng L T M S Dermalog, dahilan para magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa nangyaring insidente ng nasabing motorista. Nagsagawa na din umano ng Memorandum of Agreement ang dalawang tanggapan at nakasaad dito ang pagkilala sa lahat ng transaksyon sa B L T O.
Uh, gusto ko lang linawin na itong L T O BARMM, ang ginagamit po natin for the meantime is yung old system, which is Stradcom. And then ang national naman po, ginagamit nila is yung uh, L T M S. Uh, and actually, itong mga district offices ng L T O, dual po yan, uh, parallel po yan sila. Pwede nilang tingnan sa L T M S, pwedeng tingnan sa, sa uh, Stradcom.
Hinihikayat pa din ng opisyal ang mamamayang Bangsamoro na magtiwala sa B L T O dahil legal at hindi peke ang lahat ng kanilang transaksyon.
Yes, actually, uh, bago lang din, no, late last year, ang D F A is naglabas na rin, na, na rin na ng official uh, list ng mga valid I Ds nila. And kasali po doon yung uh, sa atin, no, is one, uh, driver's license ng BARMM. So nagpapatunay po yun na hindi po fake, no, uh, katulad ng sinasabi nila. Uh, natatag lang tayo as fake since hindi nila nasisilip doon sa system na ginagamit ng uh, L T O National, no.
Umaasa si Director Gayak na matuldukan na ang isyong ito upang mawala na ang pangamba at pag-aalinlangan ng mga residente na nagbabalak kumuha o nakakuha na ng lisensya o rehistro ng sasakyan. Farhana Cabalo, B I O News.
Tinugunan ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs o M I P A ang mga pangangailangan ng dalawampu't dalawang pamilyang Indigenous Peoples na pansamantalang naninirahan sa evacuation center sa Lipongo, Datu Hoffer, Maguindanao del Sur na napilitang magsilikas matapos ang awayan ng dalawang pamilya ng dahil sa lupa. Ang mga pamilyang lumikas mula sa barangay ng Mantao ay biktima ng matagal ng alitan na lalo pang lumalala nitong December seven, twenty twenty-four. Ang insidente ay nag-udyok sa mga residente na mag-evacuate sa sentro ng barangay. Ang tulong ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng gobyerno upang maibsan ang epekto ng tumitinding sigalot sa lugar. Sa kabila ng pagnanais ng mga katutubo na makabalik sa kanilang lugar, isa pang trahedya ang naganap noong December nineteen, twenty twenty-four, kung saan inambush ang ilang residente habang bumabalik sa Mantao upang kumuha ng ayuda kung saan sa kasamaang palad ay dalawa ang nasawi. Bilang tugon, patuloy na nagbibigay ang M I P A ng agarang tulong tulad ng bigas, delata, banig, kulambo at iba pang pangunahing pangangailangan. Kasabay nito, aktibo rin ang ahensya sa paghahanap ng pangmatagalang solusyon upang magbigyang lunas ang krisis na kinakaharap ng mga katutubo. Isang dalawang palapag ng Barangay Hall ang formal na itinurn over ni Member of Parliament Ali B. Sangki sa Barangay Kakal, Ampatuan, Maguindanao del Sur bilang bahagi ng pagsisikap na isulong ang kapayapaan at kaunlaran sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang proyektong ito na itinaguyod gamit ang Transitional Development and Impact Fund ng opisina ni Member of the Parliament Sangki ay ipinatupad sa pakikipagtulungan sa Ministry of Interior and Local Government. Layon nitong palakasin ang kakayahan ng mga lokal na lider na maghatid ng epektibong serbisyo at itaguyod ang pangmatagalang pag-unlad. Binigyang diin din ni M P Sangki na ang bagong barangay hall ay simbolo ng pagkakaisa, progreso at mabuting pamamahala sa rehiyon. Aniya, ang paglalaan ng maayos na infrastruktura ay mahalaga upang bigyang lakas ang mga lider at tiyakin ang mas maayos na serbisyo para sa mga residente. Nagpasalamat si Barangay Captain Yahia Sangki sa ngalan ng Barangay Council at mga residente sa natanggap nilang bagong pasilidad na magpapalakas sa operasyon ng lokal na pamahalaan.
Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao kasama na ang B A R M M. Dahil po yan sa localized thunderstorms. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may dalang kalat-kalat na ulan, pagkidlat at pagkulog, kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at mga nakatira malapit sa bundok dahil naman sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan din ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Zulfa Febraida Ayub, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at MoralGovernance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.